So yun mga ka-idol, isangkutsa muna natin itong ating mga samya. At magluluto tayo mga ka-idol ng laman loob ng kambing. Dahil maigi na natin ulamin to sa hapunan. Alam ko namang maraming mahihilig yan. Kahit laman loob lamang ay pwede na yan. Bahala na kung ang mga <laughs> bawal sa inyong kumain ito ay sumakit ay nako, masarap naman yan eh. Ayos lang yan. So yan, sangkutsa muna natin yan mga ka-idol ang ating samya. At yung mga samya naman na yan ay alam natin kung ano-ano naman yan. Bawang, sibuyas, paminta, luyan man laang naman yan eh. Wala nang iba. Ilagay na natin. Nahulog pa yung sandok. So ano na natin yan, halu-haluin na muna natin mga ka-idol. Medyo malambot naman ng mga idol yung laman loob na yan. At pagkatapos medyo ah, pakulan natin ng kaunti sa pakasangkot siya. Hayaan natin magtubig yan. At pagkakati ng tubig niyan ay mga ka-idol ay ayos na yan. Lagyan muna natin ng kaunting asin para may lasa na sa pangsangkot siya. Takpan muna natin. So ngayon nga ni ay gagataan na natin itong mga idol oh. Lagyan na natin rin ng sili yan. Ano
Pare sa kanila, labi na, wala, wala nang laman ang mga...
At isang tingin pa mga ka-idol oh, medyo nakupis na yung ating gata oh.
Wala nang ice pop si tita. Wala na hotdog, wala na, wala.
Ayan oh, kulong-kulo na. Ayan oh, nagamatang kalabaw na mga ka-idol. Okay na, luto na mga ka-idol. Yun lamang at thank you for watching.